First born, 5 puppies. First born yung alaga akong si Monay. Nilagyan ko siya ng tali, nilagay ko rito sa kahon para kahit paano hindi kumalat yung anak niya. Malilikot na eh. Tsaka siya, parang hindi pa siya sanay magpadodo kanina. Hindi pa siya sanay mag-ano, tinatakasan niya pa. Kaya nilagyan ko siya ng tali. Ngayon, ayun, yung talian ko, nilagay ko sa kahon. Siya na mismo ang pumuwesto, tapos binukal niya na lang yung mga, ay, inilawit niya talaga yung dede niya. Medyo parang naiinitan kasi siya. Kaya nakatapat yung ventilador na yun, tinapat ko sa kanila. Eh, kanina pa punta ng punta sa kwarto ng pamangkin ko doon sa may aircon eh. Doon umaano eh. Hindi niya gustong magpahinga. Hindi naman pwedeng maiwan yung mga puppies niya. Kaya ganito na lang ginawa ko para hindi siya makatakas, hindi siya makagala. Look healthy naman yung mga puppies. Yun nga lang, parang walang nagmana ng kulay niya. O magbabago pa siguro yung mga ano nila, kulay nila. Tsaka medyo nagbabawi siya eh. Pagod na pagod. Yan, medyo inanuhan ko lang flashlight yung ilaw para kahit pa paano maanuhan din yung mga anak. Kailangan ng init ng mga anak eh. Mamaya mamatay sa lamig. Comment lang po kayo kung sakaling, kasi dito siya sa bahay nanganak ng natural birth, hindi sa vet namin dinala, kaya ganyan ang ano niya. Buti nga kahit paano nakayanan niya. Yun yung ang liit-liit niya, 5 puppies.
First time yan, lima. What about the other na pag-aanak niya kung sakaling masanay na siya? Hindi mas marami pa. Kaya pakakapon ko na to kung halimbawa ano, mga mag-anak lang uli siya ng mga isang beses pa. Papakapon ko na siya. Kasi kawawa eh. Lahat nagmana doon sa isang aso namin. Akala namin may puting-puti. Yung pala, puro spotted. Wala nagmana dun kay Enzo. Ang lalakas pang dumede, oh. Yari si ano nito, kailangan ng protina, tsaka ng ano, pagkain talaga para makabawi. Sige guys, hanggang dito na lang.